Mga kababayan, naabot na diri sa baybay mga kababayan. Isa ta karon sa mga isa ta karon sa saksi sa mga gagmay ug dagkong kiat sa balod mga kababayan. Og tanaw na itong palibot mga kababayan ha. Tanaw na itong palibot oh. Daghan na kayo diri ang bako. Aba, oh, sino ba loy?
Bakhaw.
Bakaw. Bakaw na may noon, bakaw. Oh, tanaw labong na kayo mga kababayan ha. Mo din ang mga puyanan sa mga Pinoyanan sa isda. Diri daw siguro murag diri mag-itlog ang mga isda mga kababayan oh. Pagkalabongan kay kayo diri mga kababayan. Oh. Ang pag-abot diri sa Daplina, og dagko ang balod mga kababayan, dili na gid siya makahunat ang balod ba. Kay tungod sa iyang gamot nga daghan na gid kayo, dagko na pud ang gamot mga kababayan. Habong na pud siya nga bakaw mga kababayan. Tanawa patsara na niya mga kababayan. Isa sa ni siya nga makahatag sa atong kuan mga kababayan ba nga kanang bitong na mga pag mudagko na gid siya na mga tsunami tsunami, murag dili gid siya kaabot diri sa ato dali mga kababayan ang balod dagko kay tungod sa daghan na kayong bakaw nga naka nakasalipod. Palong alon. Kababayan ang bakaw. Tapos kanang bukid di ba kanang bukid naka nakataas na habog kay ang pangpang diri mga kababayan. Kana niya ang pangpang mga kababayan mo na diya ang highway. Highway na tadiya mga kababayan sa babaw. Highway sa katong sa kurbada sa Maputi mga kababayan. Karsada na diya, ha, karsada na diya mga kababayan. Kana kahabog ko. Grabe kahabog kayo mga kababayan. Taas kayo. Ay, palong mga kababayan. Bakhaw gyapon ta diri mga kababayan. Taas kayo nga bakhawan mga kababayan. Abot man dito sa unahan pero nakaagi ta diri og kining bato gibutangan og payag o waiting shed mga kababayan kay sa duda na ko ani mga kababayan mo ni kini mo'y gatambayan sa mga nagbantay diri sa Bakhaw sa una mga kababayan sa bagong tanong mo siguro murag diri magtambay. Saka ta saka. Puro po ni pangpang gyapon ni mga kababayan. Abot ta sa unahan puro pangpang na ni dito padulong sa barangay Pagahan mga kababayan. Pangpang habog na mga pangpang dito. Saka ta diri mga kababayan. Ah, nanay balay diri. Ali, ali, saka. Okay.
Para sa busing, kuya-kuyawan na oh.
Diri ta agi mga kababayan kay atos patos mabasa. Taok manggod. Kinahanglan hinahinay na ta hinahinay.
Kurog na tuhod ani.
Kay hide kay mga bato.
Aw da boss.
Agoy.
Kurog na tuhod na boss. Kaya pa?
Delikado.
Pana boss. Wala kag suso na kamkamang na bato. Sige boss. Wala. Wala nagbata na kalapat oh. Aga. <laughs> Kuya-kuyawan sa di bato nga halas kay tumban.
Dugang singot.
<laughs>
<laughs> Yup.
Kuya-kuyawan boss ng mga kabayan.
Puro bato dire mga kababayan, puro bato.
Hmm.
Kinahanglan hinay.
Murag tikling lakta na.
Ah.
Hinay boss kay
Mga kabayan, mo na ilisod nga dalan. Kat-kat na punta.
kat-kat ang Milo oh. Sige, pahit Milo. Kita yung lisod-lisod. <laughs> Nay tarong
Pangpang. Yes.
kasakarayod.
Ah. Ah.
Ayahan na paglawi. Tsagi siya. Pusing ulo.